Kuya, pwedeng humingi ng tulong sa'yo?
Opa.
May singkwenta pesos ka ba? Naubusan kasi ako ng gas.
Wala din ako pera. Kung mayroon lang, ba't hindi ako magbigay? Wala talaga ako.
Nagbabaka sakali lang kasi ako na humingi sa'yo kasi paubos na kasi yung gas ko. Ang layo-layo pa ng uwian ko.
Pasensya na po kuya, kung mayroon lang, ba't hindi ako magbigay? Wala man din eh.
Wala ka talagang pera, kuya.
Wala po.
Saan ka ba nagtatrabaho, kuya?
Doon po, sa Lublakan.
Sa Halublakan.
Oo, sa may lapat.
Matagal ka nang nagtatrabaho sa Halublakan.
Apat na taon, tapos lumipat ako dito. Galing po ako Porac.
Kung may pera ka, bibigyan mo ko.
Opo. Wala man eh. Kahit ano, ito lang talaga boss oh. Wala man talaga oh.
Kala ko kasi may pera ka, kailangan ko lang kasi ano, singkwenta pesos.
Wala.
Bibili sana ako ng ano, kalahating litrong gas.
Eh kung mayroon lang boss, kahit pa ano, isang isang daan o limang daan, wala po talaga eh.
Wala ka talaga.
Oh, kahit
Hindi ka Kapampangan, no, kuya?
hindi po.
Ano ka?
Waray.
Waray ka? Taga Bisaya ka? Pero saan yung bahay mo dito?
Wala po kami bahay dito. Nagtata- nag, dumadayo lang po kami dito, nagtatrabaho.
Stay in lang kayo?
Oo.
Sinong kasama mong nag-stay in dito?
May dalawa rin akong anak, hiwalay rin po ako sa asawa ko.
Ah, nasa iyo yung dalawa mong anak. Tapos yung asawa mo, hiwalay kayo. Taga saan ba yung asawa mo? Bisaya din.
Samar din po.
Samar din. Nasaan siya ngayon?
Ang pagkakaalam ko po, nandun siya sa mga anak niya, sa Samar.
Sa Samar. Ilang taon na ba yung mga anak mo?
Yung isa po, nasa pitong taon, tapos yung isa naman, nasa mga limang taon.
Seven tsaka five.
Opo.
Yung seven nag-aaral na.
Nung nakaraan po, nag-aaral yan, tapos pinahinto ko muna kasi parang medyo ano pa, magulo pa yung buhay ko dati. Nung pag-unang pagpunta namin dito. Tapos hindi ko rin kaya na medyo malayo muna sa kanila, kaya ginawa ko muna dito sa kapatid ko.
Kumbaga pinahinto mo lang ngayon dahil magulo pa yung buhay nyo ngayon.
Opo.
Pero dati eh, sa Samar kayo nakatira.
Opo.
Ilang taon na ba kayo nakatira dito?
Nung hindi pa kami naghiwalay ng asawa ko, minsan umuwi ako doon, tapos pag medyo mahirap doon yung buhay, bumabalik dito, magtayo ng trabaho.
Pabalik-balik lang kayo dito, no?
Opo.
Pagka walang trabaho dito, uwi ka ng Samar.
Kung medyo makaipon-ipon na dito, uwi muna ng Samar, balik, papahinga muna yung katawan.
Pero may bahay kayo sa Samar.
Wala din po.
Wala din, nangungupahan lang din kayo doon.
Palipat-lipat. Minsan, doon sa mga ano ko, titira, sa mga tsuhin, mahirap po talaga mag-ano ng pera, at least yung pinapakain ko sa pamilya ko, yung ano naman po, yung malilinis, hindi galing sa masasama.
Ang layo pa yata ng pinanggalingan mo.
Doon, kakatapos ko lang po nagtrabaho, dyan lang po sa La Paz.
Sa La Paz.
Tapos pupunta po ako doon sa ano ko.
Nakabike ka lang, wala pang preno yung bike mo.
Hiniram ko lang din po to.
Ay, di sa yan, iniram mo lang din. Hindi kuya, kasi talagang naghanap talaga ako na ano, na tutulong sa akin, magbibigay sa akin ng fifty pesos. Eh kaso, ikaw, wala kang pera, pinakita mo sa akin yung wallet mo, as in talagang wala. Akin na yung wallet mo, tignan ko. Di ako naniniwalang walang laman niya, baka inipit mo lang yung laman niya.
Ay, oo.
Silipin ko ha, silipin ko.
Oh, sige po. Ah.
Meron pala pera, tatlong piso.
Ano ba?
Ito pala oh.
Pero hindi man magkakasya po. Kung ano, kung
Ay, hindi kasya, no? Dahil fifty pesos yung kailangan ko, kaya hindi mo na binigay, no? Oo, naniniwala ako, wala ka talagang pera. Tatlong piso lang yung pera mo. <laughs> Ah, kuya. Ah, sige, dahil nakikita ko naman kasi sa mukha mo, kuya, na willing ka talagang magbigay sa akin. Ang gagawin ko, ako na lang yung magbibigay ng pera sa'yo. Gumagawa lang talaga ako ng social experiment, kaso ikaw, walang-wala ka talagang pera. Sinabi mo sa akin yung buhay mo, medyo naawa naman ako sa'yo. Lalo pa naman broken family kayo, sabi mo, di ba, hiwalay kayo ng asawa mo? Tapos bata pa yung mga anak mo. Kahit magkano lang, bibigyan kita, no? Pagdamutan mo na itong bibigay ko sa'yo, na. Meron ako dito, one thousand pesos. Eto, ibibigay ko na lang sa'yo. Eto, kuya, tanggapin mo. Yung pera na yan, pabili mo ng pagkain ng mga anak mo, no?
Papadala ko na lang po to doon sa kanila, doon sa kapatid ko.
Nasaan kasi yung mga anak mo? Nasa Porac?
Nasa Porac po.
Oo, i-Gcash mo na lang. Alam mo, yung one thousand na binigay ko sa'yo na yan, hindi galing sa akin yan, galing kay Lord yan. Kumbaga, ginamit lang ako ni Lord. O sige kuya, mag-ingat ka.
Maraming salamat po na.
Okay, okay. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Naawa ako bigla kay kuya. Nung hinihingan ko siya ng fifty pesos, binunot pa niya yung wallet niya. Pinakita sa akin walang laman. Kung meron daw siyang pera, ibibigay niya daw sa akin. Eh kaso talagang walang wala daw talaga siyang pera. Tapos tinanong ko siya kung may pamilya siya. Ang sabi niya, hiwalay daw silang mag-asawa. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.